Ayan guys, punta kami kukuha ng kangkong. Yan na yung mga kasama ko guys. Oh. Welcome to my vlog. Yan guys, oh, yung baka. Baka namin. Yan. So guys, punta muna kami ng kangkong. Kuha ng pagkain ng baboy. Baboy, baboy. Iwan na ang mga sinilas dito. Baka mamaya mahirapan kayong kukuha ng sinilas niya. Ay, kay Kiryan na yun. Iwan mo yung sinilas mo, Ker. Jeff. Yan, iwan na namin guys yung sinilas guys. Tapos pupunta kami pa doon sa malayo. Yan, baka. Yan, baka namin guys. <clears throat> Nakakuha. Ay, dami na nakuha nila pala doon, oh. Ha?
Bilang ata tig isang sako kaya.
Tag-isa lang tayo. Anim lang yung kinuha. Ilan na tayo dito? Yan guys, doon yung pagkuha na ng kangkong sa madulo. Yan guys, kukuha kami ng kangkong ngayon guys, doon sa dulo guys. At lalakad muna kami guys. Ito yung palay namin guys. Oh. Yung sinabugan namin noong isang araw guys. Ito na yun. Ito ngayon guys, lalakad ako ngayon pupunta doon sa pagkuha na ng kangkong. Uh, welcome to my vlog guys. Ito sa aking vlog ngayon. Umaga. Kuha ng pagkain ng baboy. Uh, yung kangkong lulutuin. Yan. Madami na yata nakarga nila. Ay, ay nakuha nila. Ha? Pakatapos na. Oh, nagkakarga pa sila oh.
Kanina pa siguro kaya?
Ha?
Kanina pa siguro.
Oh, may ano na. O kanina pa sila dyan? May ano siguro kalahating oras na ah. May ano na sila kalahating oras na yung ano nila. Pagkukuha nila.
Ano nga kaya?
Eh, ako nagbibideo, mabideo kita sa sarili ko.
Ay, <laughs> nag-video ka pala kaya eh.
<laughs> Wala, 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 ka. Ako yung bibideo, mabideo kita.
May sama ko sa vlog mo kaya.
Ha?
May sama ako.
Oo ah. Balay mo. Dito tayo yayaman. <laughs> Yan. Yayaman tayo dito kapag kumita tayo. Yan guys, sana masuportahan nyo itong video namin, pag-vlog. Oh, yan. Punta kami sa kangkong, kuha ng kangkong. Ganda na yung palay, oh. Maano na yung palay. Verde na.
Yan. Yan guys, malapit na kami dito sa ano, pagkuha na ng kangkong. Yan guys, oh. Ito yung palay na sinabugan namin ng fertilizer nung isang araw. Ito na. Ngayon pupunta kami ngayon kukuha ng kangkong. Pagkain ng baboy. Yan na. Lapit na tayo. Sarap maglakad sa bukid. Kangkong pamor. Ang daming tubig ah. <laughs> Bukid ah. Sobra na yata sa tubig na naman ah. Yan. Oh, daming tubig. Sawa sa tubig. Babad yung palay sa tubig. Yan. Yan guys, yung ano, palay namin guys. Oh. Mula doon sa dulo guys, oh, layo-layo guys. Hanggang dito sa dulo guys. Pagkuha na ng kangkong. Ah, nilagay, nilagay ni Bok doon sa taas pala eh. Yan, welcome guys sa may kangkungan. Ayan, dito, ganito yung buhay namin dito guys. Kuha na ang kangkong, pakain sa baboy. Ay, sobra sa tubig ah. Maganda. Sobra na yun sa tubig, lalim mo. Saan ka dadaan, Jas? Dito, Jas, oh. <laughs> Wala na ang palay dito. Puro kangkong na to. Ayan. Sarap maglakad sa tubig. Oh. Tubig pamor. Kangkong boys. Ayan na guys, yung kangkong. Ang dami isda ah. Ang dami isda oh. Umakyat na naman yung isda dito sa bukid nila oh. Ano sa ako'y na, Bok? Ano sa ako'y na? Tulo? Ayan guys, dito na kami guys. Sabay kangkungan. Kangkong, o yan, o ligo na kayo. Pwede na kayong maligo. Oh, ligo na siya guys. <laughs> Ayan, pwede na kayong maligo. Ah, shout out ka na, Bok. Sino shout out mo, Bok? Yung liligawan mo?
Oh, guys. Gawa ng kong ng guys.
Ah. Kaya, gawa daw ng kangkong guys.
Nang kong naman.
Ah. Shout out mo yung liligawan mo. Hindi mo shout out yung liligawan mo, Bok.
Dapat pala tayo bago pala ta. Aga.
Ayan, tama ito, tababo ito para mapataliki ka niya.
Yan o.
Ganito, pa.
Paa. Iba, ano, kuha tayo, tingnan ko yung kangkong. Yeah, karga na kayo kangkong. Karga muna sila guys ng kangkong. Ayan. Yeah, karga mo yan, Jas.
Karga nyo, kunin mo lahat ha.
Yan guys, kakuha kami ng kangkong. Mga kasama ko guys, oh. Yan, yan sila guys. Oh, sige, kuha lang kayong kangkong. Kangkong pamor. Yan guys, welcome to my kangkongan. Yan, to. Pang adobo guys, pwede sa adobo. <laughs> Adobo, pagkain na. Ayan na guys sila, oh. Kuha sila ng kangkong. Yan, kangkong pamor. Oh, kuha lang kayo dyan, oh. Damihan nyo yung kangkong.